Niluto ko na yung labong, yung rabong. Buksan natin. Kasi tapos na. Luto na. <laughs> Ang dami kong kuting. Mag-ampon na kayo, mga kuting ko. Oh, anim yan. Oh, anim. Naamoy nila kaya hindi na sila mapakali. Ito na mga pusa ko. Yan. Tingnan natin. Oops! Wow! Ginataang labong. Smells yummy. Ang sahog niya ay alimangong bato. Tsaka meron siyang isang guhit na karne. <laughs> Isang guhit lang. At tsaka karninas. <laughs> Yung maanghang na karninas. Ayan. Oh, tinikman ko na siya kanina, guys. Ang sarap talaga. <laughs> Makakalimutan nyo ang inyong mga jowa. Sarap. Mm. Pwede na tong hanguin. Hindi ko na siya haluin kasi hinalo ko na siya kanina. Pinapakita ko lang sa inyo. Ah. Oh. Hahatian ko pa dito yung nagbigay sa akin ng labong kahapon. Hmm. Sabi ko, bigyan ko na lang siya ng luto. Yan lang, guys. Thank you for watching.